Hi guys! Andito na kami sa Tanay Rizal. Ayan. Mahaba-habang biyahe. Anong oras kami umalis doon is alas tres. And then nakarating kami dito sa bayan is ano na, eight o'clock na. So nagutom na kami. Nakakita kami dito sa mga tabi ng highway ng mga gani-ganito. Oh. Ano to, mga food ano. Yan, nag-stop over kami para kumain kasi sobrang gutom na namin. Tingnan natin kung anong nasa loob nitong mga food na food ano na to guys. Ano ba? Hindi ko alam tawag sa mga to. Ayan. Mukhang maganda naman. Oh, 'di ba napakalamig dito. Napakalamig dito, guys. Sobra. Di namin alam kung anong oras kami makakarating sa bundok. Ayan. Nag-stop over muna kami para kumain. Tapos ito yung napili namin, oh, 'di ba? Nasa tabi siya ng bukid. Sana masarap yung food nila.